Yun mga big time. Another adventure na naman tayo. At tayo, taligbago. Oh, palikot. Isa pulkan taligbago ka. Yan. Taligbago po agad. Ang buhay naman natin. Isang malapad na taligbago. Sana may kasama pa rin sa unahan. Dito, tingin tayo. Na yun, sibungin. Sa pulkan sibungin ka. Iyon. Isang first class na isda. Sibungin o suno. Sana may kasama pa rito sa unahan. Na yun, taligbago. Dalawa, dubulin natin. Sa pulkan taligbago ka. Yun. Nadouble natin. Dalawa sa isang panaan lang. Malalapad ang taligbago. Tingnan-tingnan natin mga gilid-gilid at baka nakasingit lang dyan. Tayo, nakasingit nga, taligbago na naman. Sa, eh, sa lapa. Ah. Huwag ka nang tumakbo. Yun, sa pool. Tatakas ka pa ha. Dito, hanap tayo. Na yun, taligbago na naman. Sa pool ka na naman, taligbago ka. Magaganda talaga ang size ng taligbago rito sa spot na to. Malalapad. Kaya tsatsagain na natin to at malalapad naman. Na yun, sa pool ka nga. Mm-hmm. Hugot pa, nawala pa. Nasaan na yun? Na yun, tingin. Sa pool kang tingin ka. Tingin or punong. Isang isda na masarap din sa inihaw. Kapi na rito. Nayo, sibungin na naman. Sa pool ka na naman, sibungin ka. Hindi natin nagitik mga big time. Malaki na rin. Dalawa na ang ating sibungin.